Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So mag-actual uh, bentahan tayo ngayon guys. Time check, nasa six sixteen na po ng hapon. Hindi lang siya klaro. Medyo maliwanag pa naman. Ayan ang ating kalangitan. Yan. So mag-ano tayo guys. Mag, while naghihintay tayo ng customer, uh, mag ano tayo, magpilas-pilas ng mga wala na. Kasi madaming bakante. Like mga ano ko, yung mga surf ko guys, kakalagay ko lang ng mga yan. Kakarefill ko lang. Wala nang mga laman. Yan, lagay lang natin to dito. Ito yung lagayin ko guys ng aking mga cream silk. Dito, cream silk. Tapos mga keratin. Sa kabila, ay, tumba, nahulog na. Yan, lagay muna natin pa. Yung cream silk. Medyo puno na, dito na lang sa kabila. Yan. Para pag may madalas kasi siyang ano guys, yung sa cream silk, madalas bilhin. Ah, dito na lang ako kumukuha para mabilis lang, madali. Tapos lagay pala tayo yung nilalagay kong Max Glow dito, tatlo dapat. So dalawa na lang. Ah, dagdagan natin ng isa dyan. Yung ating Max Glow, kuha tayo isa dito. Ayan. Yan, display. Uh, yun guys, yung kanina, nag-abot lang siya sa akin ng fifty pesos. Bayad yun ng load kasi nagpa-load kanina guys. Yung mga uh, customer natin magagaling magbayad, may message lang, tapos uh, mamaya or bukas, binabayaran naman ako agad. Pero yung mga ano guys, yung matagal magbayad, hindi ko na pinapaulit. <laughs> Sinasabi ko talaga napapagod ako maningil at uh, dagdag trabaho. Ayun. Hindi naman sila naiinis o hindi naman sila nagagalit. Nagpapaload pa din sa akin. Ayun lang yung kagandahan ng mga customer ko dito.
Kaya thankful talaga. Uh, may mga customer na open-minded. Ah, pala guys, pakita ko sa inyo, nagre-repack ako ng mantika. Ayan, di ko pa natapos. Gagawin ko pa lang. Tapusin ko lang to guys kasi wala na tayong mga, wala na akong mga ano, display ba. Ah, bungi-bungi na. Eh, pag ganyan na, like may mga bibili, tapos andun sa taas, kukuhanin ko pa isa-isa, di ba? Uh, anuhin ko na, pilasin ko na. Minsan kasi guys, parang hindi ako nakakatagal dito sa sobrang init ng panahon, di ba? Sobrang, uh, di tayo nakakatagal sa tindahan. Talagang hirap, napaka-init. Kasi lalo na, yung tindahan namin guys, harap lang ng kalsada. Daanan ba? Daanan siya ng mga sasakyan, mga tao. Yun. Kaya napakainit talaga. Yan, tapos na. Mga down, kunti na lang. Yan. Tanggal. Meron na pala dun guys. Maglalagay lang tayo dito sa taas. Walang display sa taas.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Guys, mag-ano tayo, repack, ah, mag-repack. <laughs> Mag-refill tayo ng ating ano, mga gamot kasi wala nang laman yung iba. You know, like Biogesic, Neozep, isa na lang. Tapos tatlong Biogesic, ayan. Tapos Dolfenal, wala na rin laman. Lagay tayo guys. Tsaka yung Alaxan, no? Hindi ko lang kung may stocks pa ako. Baka wala naman.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Ito tayo guys. Yan, mag, yan o, dami nating uh, pipilasing gamot. Kasi walang laman yung ating mga lagayan. Labas muna natin to. So, Biogesic at saka Neozep. Lagay natin dyan para sa taas natin ilagay.
Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay.
Ay, grabe guys, napakainit talaga. <laughs> Napakainit. Sobrang init. Ayan, lagay na natin natin iba nating gamot. Ayan guys, meron tayo Diatabs. Wala nang laman. Ang meron ako guys, sa pagsakit ng tiyan, meron akong Lomotil, meron din akong Diatabs. Sa susunod, bili na naman tayo kasi wala na. Lomotil, nag-iisa na lang. Ang natira na lang. Ayan, nag-iisa yung Lomotil na. <laughs> Isa na lang. Tapos Diatabs meron.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Since guys, yung aking mantika ay thirty-six na, eighteen po ang kalahati. Tapos yung ten pesos ko guys, same pa din, eighty milliliters. Ito yung kalahati guys. Mainit.
Yan. Tapos guys, yung gamit kong plastic, yung sa ano, soft drinks. Yan, mura lang naman yun. ten pesos. Yan lang. eighty milliliters. Ito yung ano natin guys, o yung sa rice cooker. Yan, hindi lang klaro pero eighty milliliters, ayan.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Simutin natin guys. Sayang mantika. Guys, seven oh three na po ng gabi. Guys, pakita ko lang sa inyo yung aking lagayan ng pera. Tingnan nyo naman ah, napakakalat. <laughs> Ayan oh. Ayan. Halo na to lahat guys. Di na ako nag-separate pa ng aking benta. Ayan, halo na siya lahat. Kasi tinatamad, ay! Tinatamad na ako mag-separate guys. Kaya ayan. gcash, andito na rin. Mas ang, dila, ang hindi lang naka-separate guys, yung ating printing. Kasi gusto namin malaman kung magkano na inaabot ng aming print. So nag-start kami ng March ten, nasa isang libo na tumahigit guys. So yung printer natin ay nasa thirteen thousand.
So, di ba? Naka, tapos tingnan niyo naman yung, ay hindi siya klaro. Pero tingnan niyo yung ink, madami pa oh. Madami pa yung ink. Kita ba? Ayan. Parang mabilis ka lang makabawi. So, ayan. Time check guys ay natay tayo ng customer, parang wala nang bumibili. Pero maaga pa guys, seven thirty-eight pa lang. Ayan, may pogi. seven thirty-eight pa lang po ng gabi. Di lang siya kita guys, di lang klaro dito. Pero seven thirty-eight. Ayan. Ay, hindi talaga siya klaro. Anyway, seven thirty-eight pa lang. Tete customer. Pakainit. So, arrange ko na lang muna yung ating kapirahan while waiting sa ating mga customer. Maya-maya guys, magsasara na rin ako eight. seven thirty-eight na rin naman. Kanina guys, may <laughs> may bibili sa akin yelo, kaya lang ang daming ano kanina, daming di ba mantika, mga bote. Eh, sabi ko na lang dun sa dalawa pa naman bibili. Eh sabi ko, dalawang customer, sabi ko ano, ubos na. <laughs> Kasi nahirapan ako, napapagod ako magtanggal, balik, tanggal, balik. So ngayon na tapos na, nag-repack, tapos mag-repack, ayan, may bumibili, ayan, nakakapagbigay na tayo. <laughs> Pero parang kalahati pa siya. Tapos may bago akong nilagay konti. Tapos gagawa na naman ako mamaya ng panibago. Kasi konti na lang natira. So ayan guys, mag-eight na. Sa tabi nating cellphone.
Init. Yan guys, eight oh one na. Di lang siya klaro. Yan, eight oh one na guys. So, magsasara na tayo ng tindahan. Ayan, kitang-kita may pogi oh. <laughs> Sir, pasok na. Kakain na tayo. Ay, pogi. Bakit na ni Bonnie? Ito pa ng anak Bonnie. Ay. So, ayan guys. Bukas ulit. Yan, bilis ko nagsara. Oh. eight, eight oh three na po. Sarado na ang ating roll up. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.